Biggest red flag or deal breaker? What? Ito ha, wala na to sa zodiac sign. Pero as a Leo, ito yung biggest no sa akin. I will not confront you. I will not ask anything. And I will not ask for an explanation. Period. What? Ang biggest no ko ay cheating. Siguro mga any forms of cheating tulad ng nagre-reply sa story ng iba na gusto nila. What? Nilalike ang story ng iba na gusto nila. What? Ini-entertain or ini-stalk ang past. Nagpapapansin para i-PM ng mga taong gusto nila. What? Yung mga stalker ng mga accounts, tapos zinuzoom yung mga thirst trap photos. What? Tapos yung hindi ka na nga pinansin, pero nagpapansin ka pa. What? So kapag yung mga yan, kahit anong zodiac sign mo pa, what? Kahit masakit, kahit matagal na tayo. As a Leo na hindi confrontational, magiging cold na lang ako na unti-unti hanggang sa mawala na lang tayo. What? As a Leo, ghosting. What? Ghost ako kasi ayoko magsalita ng masakit sa mga cheaters. What?